Dalawang kawa na malalaki, lutoan. Oh. Watch out mga guys. Good afternoon everyone. Good afternoon everyone. Ngayon ang oras dito ay six fifteen ng hapon. Ngayon mag-iikot-ikot muna uli ako dito sa park na malaki. Ayan. Dito ako mag-i-intro, tapos mamaya mag-iikot-ikot ako dun sa mga magandang destination. Ayan oh. Park mga guys oh. Dito ako sa malaking park. Ikutin ko lang. Maganda kasi ang lugar na ito. Napakaganda. Napakagandang lugar. Ayan oh. Dito pwedeng mag, uh, mag party party, magkainan. Ayan oh, mga lamesa. Oh, ayan oh. Mga lamesa, tapos mga nalililuma ng olive tree. Napakadaming olive tree dito mga guys. So, ayan oh. Ito oh, olive tree. Ayan oh. Olive tree siya. Ganda. Ito nga may gilingan dito ng kwan eh. Ng olive noon. Ayan oh, naipakita ko na minsan to sa aking vlog. Ayan siya oh. Hmm. Hmm. Ayan oh, ito yung pang umiikot. Ayan oh, umiikot na ito. Umiikot tong batong to. Tapos ito yung gilingan niya. Ayan oh, dito tumutulo yung pinakang katas ng olive. Oh, yan oh. Tapos dito yung lutoan. Ito yung lutoan mga guys oh. Ayan oh. Ito ipakita ko sa inyo mga guys. Ayan yung lutoan. At may lutoan pa, may kawa pa dito. May sinasalpa ka ng kawang malaki. Nung unang panahon to mga guys. Ayan oh. Ayan, model na nga, model na ngayon eh. Kuha na. Ayan oh, ang laki, dalawa siya. Dalawang kawa na malalaki, lutoan. Oh. Ngayon, high-tech na ngayon ang mga ganyan na ginagawang olive, olive oil. Pero sa olive tree pa rin kinukuha sa bunga nila. Yan oh. Yan oh. Ganda. Oh. Tapos may mga puno dito. Ayan oh, mga puno siya. Na magaganda, malililo mga guys oh. Yan, yan ang kabuuan oh. Ang park na ito. Ganda. Ganda. Maganda siya. Oh, Miming! Oh, Miming! May pusa dito oh. Miming! Ganda ng Miming oh. Miming!
Bo, boy, Miming, boy. Itong halamang ito mga guys, ay ikon yata ito. Pegs. Pegs na yung iba. Ibang pegs, walang bunga. Pero yung ibang pegs dito nakuha, ang daming bunga. May kulay ubi pa nga eh. Oh. Ayun, ang daming mga ibon. Ano yun? Ah, grapes. Grapes siya. May grapes dito oh. Ayan oh. Grapes na maliliit. Ayan oh. Ay, oo nga. Mga guys, oh, grapes. Ayan oh. Mm, ayan oh. Mm. Grapes siya. <laughs> Green. <laughs> Mm, mm, mm. Mm, aso. May buto. Grapes siya. Ay, ito naman yung mga building. Ano oh. Bakante pa siguro tong tong loteng to, building pa siguro o park pa din na karagdagang park. Hmm. Ito ang daming tumutubo dito mga palm tree. Yan oh. Tulad nito oh. Mga palm tree. Ayan. Dito ako, tatawid ako dito. Yeah. Yan. Ito ang laki ng tinaas nito, tinambak nito mga guys. So, biro mong yan lang ang lupa nun. Tapos yan ang inangat. Mga dalawang metro. Tinambak dito sa park na to na malaki. Ito yun, mag-iikot-ikot ako mga guys. Samahan niya ako. Iikutin ko ang lugar na ito. Tapos la, mamaya pagdaan ko ng, ng supermarket ay bibili ako ng bibili ako ng ano to, eggs. Wala kaming itlog kasi nagamit ko kanina pag luluto ng ng talong katsilim. Nagprito ako ng katsilim kanina. Baon ko bukas. Wala man sa tinapay with eggs. Mm, mga, mga bata naglalaro oh. Oh, yan. Ah. Ganyan siya oh, ang kabuuan ng kanang to, ng ng malaki din, malaki ang pang to. Malaki itong park na to mga guys. Napakalaki. Lapad. Kailan lang daw to? Last year lang to. Ibig sabihin isang taon lang. Okay. Kuan. Isang taon ginawa.
Hmm. Oh. May ibon, may pugad siguro to. Ayan oh. Oh. Bakit? Ba't hinahabol mo ako? Oh. Yan siya oh. Oh, yan oh. Siguro may, may sisiw to. May sisiw tong nahulog dito. Asa yung sisiw mo para tulungan kita? Asa na? Yan siya oh. Oh, yan siya oh, oh, oh. Ayan oh. Oh, ayan oh. Oh. Ayan. Hinahabol ako. Baka may sisiw dito. Asa na? Tulungan kita, huwag kang mag-alala. Oh. Wala. Wala man. Nandito nahulog. Hmm? Wala man yung sisiw mo. Oh, ayan oh. Saan na? Oh. May sisiw nga itong punto. <laughs> Wala naman. Wala oh. Saan ang sisiw mo? Wala naman. Ayan oh. Oh, dito umababa. <laughs> Wala. Hmm. Yung mga ganyan eh may nahuhulog na sisiw. Ayan oh siya oh. Oh. Ayan oh. Hmm, hinahabol, dinadagit ako. Saka yung sisiw nun. Oh, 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 yan oh, yan oh. <laughs> Hmm. Saan yung sisiw niya? Wala naman. Pauwi na ako mga guys. Ah. Dadaan nga pala ako dun sa super. Oo, babalik ako. Doon ako sa supermarket dadaan. Hop. Balik para wala nang edit-edit. Eto. Sabay uwi. Hmm.
Pauwi na. At sabay bili ng itlog. Mga guys. Oh, seven minutes na, di ba? May pang-upload na ulit mamaya. Yung kuwan ko kanina, yung ano to, yung yung video ko kaninang umaga, pangit. Kaya hindi ko na ikukuhan. Kasi hawak-hawak ko si Lolo, malikot. Malikot yung kanya, pabali-baliktad. Baguhin ko na lang, ito na lang ngayon. Yan. Ito yung simbahan nila Lolo. Yan. Diyan siya sumasamba. Ayan. Ito yung pababa sa kanyang simbahan. Ayan siya. Ayan, di ba? Maganda yung lugar na to, oh. Napakataas. Napakataas ng kanya, oh. Yan, oh. Diyan, dumadaan si Lolo. Yan, diyan sa kanya yan. Pakita ko mamaya. Hindi mo kasi mapansin, eh. Naka-wheelchair siya. Itong hagdanan, mahirap itaas ang wheelchair. Kaya, eto. Dito kami dumadaan ni Lolo. Yan, tulak-tulak ko siya. Yan. Paikot, papunta doon. Hmm. Dito magsushortcut na lang ako. Oh, fasting si Lolo, oh. Fasting yung kanya. Kalnuit niya. Ang bilis. Daan mo, anak, dadaan muna ako ng supermarket. At bibili ako ng itlog na isang isang one dozen. Oh, yung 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 kuwang kanina, yung damot damit kanina, binuksan na, oh. Pinilian na, dinaanan namin to kanina ni Lolo. Ah, kahapon pala. Kahapon, ayun, oh. Yan, oh, mga guys, oh. Dito ang mga damit dito kasi pag hindi nila ginagamit, pinaplastic. Ang gawa ng mami nung kuwan, kinakalat. Nung nagpipili. Kaya yan. Oh, di ba? Ang ganda ng coaching to, oh, mga guys. Puti. Mahilig talaga ako sa puting sasakyan. Ganda. Hmm.
Pauwi na ako. Dito muna ako dadaan sa oh, sapatos oh, mga guys oh. Oh. Ay, gasgas na. Oh, maliit. Nakanganga na yung kwan. Nakanganga na yung unahan. Kaya kasi mamaya, kung mamaya pa ako bibili, mahirap bitbitin. Eh, ngayon ako bibili. Pag sundo ko kay Lolo, kailangan wala akong dala. Kasi tulak-tulak ko siya eh. Oh. Ang busog ko mga guys, kaya pagkain sa kain sa lunch, hindi na ako nag, ganda ng coaching to, oh, oh. Hindi na ako nag-dinner. Hydroflex. Hydroflex, oh. Lotion, Kia. Ganda. Ano dito? At, yo, tutukan ko lang mamaya yung ano ko, camera ko. Ito yung gwardiya na ang naligado yung gwardiya. Okay. Ayan. Uwi na tayo mga guys. Kabibili ko lang ng itlog. Ayan, itlog at saka pakwan. Nagbili ako ng watermelon. Makapakainit eh. Ilang araw na kami hindi kumakain ni Lolo ng watermelon. Kailangan sa katawan ay watermelon para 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 malamig. Tapos bibidyo ko din ito pag uwi ko. Diba? Oh, dito ako dadaan sa shortcutan. Maganda din dito ang yung mga views eh. Dito park to mga guys. Oh, ito mo, oh. Malilim. Ganda siya. Puro mga gumamela. Gumamela ba to o sampagita? <laughs> Hindi. Yung Santa Ana ba? Ayan oh. Santa Ana na daming bulaklak. Gabit araw na nahuhulog ang bulaklak niya. Hmm. Ganda dito din ang ang view sa lugar na to eh. Oh. Hmm. Ano kayang lugar to? Ano kayang kwanto? Prutas. Nahulog siya. Nahulog na. Oh, yan oh. Ganda ang ano. Ang, ang view niya oh. Mga tanim ay mga palm tree. Hmm. Ganda siya oh, mga guys. Oh. Diba?
Diba? Oh. Ito siya, oh. Shortcut ito papunta sa amin eh. Yung building na yan, magkakambal yung apat na yan. Oh, yan oh. Oh, diba? Yan, may park yan dyan sa gitna. Kaya maganda ang view. Parking sa gitna. May park siya sa gitna. At napakalaki ng space niya. Oh. Mm, kung kukunin yung mga ilang hektarya yung kwanto. Um, nasa ko pa niya, mga two hectares siguro, four hectares, doble. Kasi nga, yung park na yan. Yung sa gitna niya ay park na sa ilalim. Kaya safety yung mga nakapark, mga guys. Ito ang dadaan sa gilid. Hmm. Bigat nitong pakwan. Oh. Kaya mahal, magtata mag, uh, babalat ako mamaya pagdating ko sa bahay, kakain ako bago sunduin si Lolo. Diba? Yun, yun, yun ang aming ano, building mga guys. Yan oh. Tapos yung isa, yung isa ay, yung isa ay sa anak. Doon nakatira lang yung anak sa building na yun, pero hindi sa kanya yung building na yun. <laughs> Parang naninirahan lang sila diyan. Na, nangungupahan. Nangungupahan na. Pagdating ng araw ay kanila na yan habang umuupa sila. Ay, milyon yan eh. Milyon. Ang isang unit niyan. Kaya napakamahal. Para kang nasa condo. Condominium. Hmm. Yun lang ang mag-outro sa pa namin sa entrance. Hindi ako kukundi sa ini, napakainit. Outro na lang doon sa entrance. Oh. Oh, Miming. Oh, may pusa pang kumakain dito oh. Madamot magpa-picture. Yan oh. Pero naman kita. Ayaw magpa-picture, ayaw magpa-video. Dito na ako sa entrance ng aming sa labi. Mainit naman sa labi. Dito na lang uli uupo. Sa gilid.
Ng may kwan niya. May palm tree. Ay. Upo muna ako dito saglit. Tapos mag-outro. Yan. Wait lang. At yan mga guys, nandito na naman uli ako sa building na Lolo. Papaypahinga ng kaunti. Tapos mamaya susunduin ko uli siya. Mga alas otso. Kakain na ako ng watermelon. Pahinga ng kaunti. Higa-higa. Anong oras na ba? Oh, mag-alas siyete na pala oh. Ng hapon. Ay mga seven fifteen, mga seven thirty. Balik na uli ako doon kasi alas otso ang labas ni Lolo. Tama-tama. At yan mga guys, hanggang dito na lamang ang aking uh, maiksing video. Magandang buhay po sa atin lahat at maraming salamat po sa Panginoon at nakaraos na naman ng isang araw. Patnubayan sana tayo ng Panginoon. Maraming salamat po. Magandang buhay. Pakisubscribe na lang po ang aking YouTube channel sa mga bago pa lang dyan at pakipindot na rin ang all, all notification bell para naka-updated kayo sa aking lahat ng mga video. Comment lang mga guys. Maraming salamat po.